Boy Rusi.
Magandang araw mga boss. Ah, bali nag, nag, nag ano tayo ng ano, mag-aayos tayo ng panggilid ngayon. Mga boss, pababuluan ko sa inyo ha. Ah, ito ay nagtanggal ako ng gear oil. Sabi nila pag namumuti, nagkukulay gatas ay may tubig daw, nahaluan daw ng tubig. Ngayon, bakit ito? Kung totoo talagang pag namumuti ang gear oil ay may tubig. Kumbaga humalo daw ang tubig doon. Bakit itong gear oil na ito kulay itim? Tapos ang tubig na nahulog sa kanya ay nasa ilalim, hindi nagsasama. Tignan nyo. Ayan. Hindi sumasama ang tubig. Ayan, makikita nyo? Yun yung sa ilalim. Hindi sumasama ang tubig sa gear oil. Kaya paano nilang nasasabi ang gear oil na kulay puti na lumabas ay may tubig? Ngayon mga boss, kayo na ngayon maghusga dyan. Tingnan nyo. Ayan, yung tubig. Yung tubig, ayan, sa ilalim. Tapos ito, ang, ang gear oil. Ngayon, hindi sila naghahalo kahit anong gawing kalasing ikot na ito. Itong ating torque drive at saka ng gulong at ang mga gear niya sa loob ay hindi naghahalo ang tubig at gear oil. Ngayon mga boss, sasabihin ko sa inyo, bakit ba namumuti yung gear oil na, na binubuksan ng iba? Minsan, pag bago ang motor mo at ikaw ang unang nagbukas ng gear oil, ikaw ang unang nagpalit ng gear oil, makikita mo talaga kulay puti. Kasi ibig sabihin nun mga boss, original yun na gear oil. Okay? Original na gear oil yun. Yun yung malapot na gear oil na hindi basta-basta lumalapot at hindi basta-basta nasisira. Okay? Yun mga boss. Maliban na lang boss, kung mapasukan talaga ng tubig na katulad na to. Pag napasukan ng tubig na katulad na to, masisira ang mga gear mo. O kaya, pag lagi kang dumadaan sa mataltal na lubak, yung mga lubakan na ano, ngayon, siyempre, nauuga itong gulong mo. Magkikase yan ng pagkasira ng bearing dito sa may tapat ng gulong. Dito. Dito. Tapat. Ngayon, pag nasira niya yung gear, okay, hana, nasira yung, yung bearing pala. Nasira yung bearing ng tapat ng gulong. Ngayon, hindi ngayon papantay yung gear doon sa loob. Ang magiging case nun mga boss, laging mag-uuntog-untugan at hindi na, hindi siya pantay, gaganyan-ganyan siya. Siyempre, at uga nga, alog nga yung bearing natin mga boss. Alog. Ngayon, pag oras na umalog ang bearing at hindi nalagyan ng tubig, hindi naman siya, hindi naman siya ang nalagyan ng tubig yung gear oil mo, masisira pa rin ang gear mo. Bakit ka mo? Kasi pinabayaan mo yung, yung, yung bearing na nasira, tapos nadamay yung gear, kakaalog nung nung, nung bearing. Okay, nagkaalugan ngayon, nadamay yung isang si bearing na nasira si bearing sa gulong. Nadamay si bearing na tinatapat na to. Nadamay din si bearing na yung tapat ng ibang gear doon. Ngayon, nag-aalugan ngayon yun. Hindi sila ngayon diretsong ikot. Dapat diretso lang sila para hindi, hindi nagagasgas yung gear. Ngayon, sa pagka hindi paggasgas ng gear, eh, sa pagkagasgas ng gear na yon, ngayon, yun ang magiging case ng pagkaingay ng inyong gear. Okay? Okay? Naintindihan? Ngayon, mga boss, dito tayo sa una natin sinabi. Pag sabi nila, pag kulay puti ang gear oil, ay may tubig daw, nahaluan daw ng tubig, ibig sabihin nila. Ngayon mga boss, eto mga boss, may tubig ang gear oil. Kita nyo, hindi humalo ang tubig sa gear oil at hindi siya namuti. Ibig sabihin nun boss, hindi totoo yung sinasabi nila at ang gear oil na ginamit dito ngayon ay local. Kaya kulay itim, okay? Hindi yung original na stock ng, ng motor, okay? Huwag kayong maniniwala sa sinasabi ng mga mekaniko sa shop o kahit sa ang mekaniko na sinabi ay pag puti ang lumabas dyan ay may tubig. Okay? Minsan, boss, mga boss, ah, uh, dito lang sa channel ko ang magsasabi ng ganyan. Kasi ayokong uh, pagkakitaan ang simpleng bagay para para sila'y kumita, para mabilin ng ng gear oil, uh, ma, mapa, mapagaling sila para kayo bumalik-balik nga naman sa kanila. Okay mga boss, ako boss, matagal ko nang tinuturo ito sa mga ano ko. Kasi minsan meron akong buyer, no? Yung langis, yung gear oil na nahulog dito sa panggilid nila at binuksan at dinrain ay puti. Laging sinasabi ng mekaniko dun sa kanila na yun daw ay nahaluan daw ng tubig. Ayun ang kinakadebate ko sa kanila mga boss. Ang lumabas na kulay gatas na gear oil ay original na gear oil. Yun yung malapot na gear oil, pwede mo pang gamitin yon. Matibay yung gear oil na yun. Ayun yung gear oil talaga na stock. Ayun yung pinakamatibay na gear oil sa lahat. Yung namumuti. Okay mga boss? Naintindihan? Okay, tapos mga boss, yan, naintindihan nyo kung paano na. At gagawa tayo minsan ng experiment. Uh, pagka meron akong uh, nakuhang may kulay puting gear oil, lalagyan natin ng tubig para makita nyo na hindi humahalo ang tubig sa gear oil. Okay? Pagka mayroon akong nai-drain na kulay puti ang, ang gear oil, ihahaluan natin ngayon ng tubig. Tapos bibili rin tayo ng bagong gear oil, nahahaluan din natin ng tubig. Tignan natin kung maghahalo nga ang tubig sa gear oil. Okay? Yan mga boss. Sana naintindihan nyo yung mga sinasabi ko dito para hindi lang tayo dito uh, tinuturo ko sa inyo para, para rin sa inyo mga boss. Hindi para sa akin. Kasi ako alam ko na yon. Yung iba talaga hindi nila alam yon. O yan, nangingitim boss. May tubig. O paano nila masasabing naghahalo ang tubig at gear oil? Kasi ang gear oil mga boss, ano?
Uh, ito ay ano ay isang kaalaman nyo na naman. Ang gear oil mga boss ay lusaw na grasa. Okay? Yung grasang nilusaw, ah, ito yung grasa. Kung hindi nyo alam yung grasa, sa hindi nakakaalam, ganito boss ang mga grasa. Ito. Yan. Grasa yan mga boss. Kaso lusaw na grasa yan, ayun yung mga tunaw na grasa. Itong gear oil. Kaya tunaw na grasa ang nilalagay dyan para pwede mong ipasok-pasok dito na hindi mo na binubuksan itong case na ito. Kaya nauso yung gear oil na yan. Ginagamit din yan sa sasakyan. Yung gear oil na yan. May gear oil din yung mga ibang sasakyan. Okay? Sa kanilang uh, uh, gearbox. Okay? Katulad ng mga L three hundred. Yon. Pinakamalapot na gear oil. Yun yung magagandang gear oil. Yung gear oil ng mga sasakyan. Yung pinakamalapot. Pwede rin dito yon sa ating motor. Mas makakatipid tayo kung yun ang gagamitin natin. Kasi bibili ka ng isang litro na yun, matagal mo na magagamit. Eh, konti lang ang mga nilalagay natin dito, di ba? Kung kukuha lang kayo ng lagayan na to at sasalin-salin nyo dun yung, yung one liter ninyo, tatagal nyo magagamit. Okay, mga boss. Okay, alam nyo na. Sa hindi pa nakakaalam ng, ng uh, uh, grasa, ito ang grasa mga boss. Ito ay nilalagay sa mga gear, sa mga bearing, yan, sa mga knuckle bearing, yan, yan, sa mga leg ng motor nyo. Okay, sa mga ano, basta yung pinag-aanuhan ng mga gear, ng pinagtatamaan ng bakal sa bakal, inilalagay yan. Itong gear oil na, ito talaga, gear oil. Ngayon, yung gear oil ng pang uh, gearbox ay lusaw, ganyan. Hindi siya nabubuong katulad na to uh, uh, normal na grasa, okay? Naintindihan nyo sana mga boss, sana may matutunan kayo sa aking video at nang may maituro naman ako sa inyo habang ako pa ay nabubuhay. Okay mga boss. Ayan. Ngayon mga boss, dati ako ay naloko rin nung hindi pa ako marunong magmekaniko. Pagka tumulo ang kulay puti dyan, yung pala, sasabihin nila sa akin ay may tubig daw. Eh ngayon, mas ma, hindi naman sa ako sa magaling na ha. Kumbaga, alam ko na lahat. Kasi maya't maya, ito na lang ginagawa ko eh. Wala akong ginagawang iba kundi gumawa ng motor. At paulit-ulit na lang ang mga ginagawa ko. Kaya nasasabi ko naman yung sinasabi ko. Kasi experience lang tong sa akin na ito eh. Na-experience ko at nag-aral din naman ako ng mga kailangan kong gawin, pinag-aralan, at yung ibang experience ay hindi mo makukuha sa pag-aaral. Okay? Nasa diskarte mo rin makukuha at saka sa, saka sa actual. Okay? Yun. May mga sa ano, basic lang yung sa school. Pero sa pagdating na sa actual, dyan ka nagagaling lalo. Okay mga boss. Sana uh, mat, uh, napapakinggan nyo ko. Uh, yung nagagalit sa akin dyan, magalit kayo kung magalit. Basta tinuturo ko sa inyo ang tama at totoo. Ayaw natin dito nagsisinungaling, okay?
Okay, ayan. Okay ha. Alam nyo na ngayon, ang gear oil ay hindi naghalo. Sa, saya nyo at sa susunod kong video, gagawa ako ng uh, mga lagayan at lalagyan natin dun yung gear oil. Hahaluan natin tubig para makita nyo na hindi talaga humahalo ang tubig sa gear oil kahit anong gawin mong halo. Okay? Pag nakakuha akong kulay puting gear oil, papakita ko sa inyo. Okay mga boss? Salamat po. God bless. Magandang araw mga boss.
Boy Rusi nga pala mga boss. Salamat. God bless. Salamat sa panonood mga boss.